Sige, kwento mo sa amin pagka napapaginipan mo si mama at papa, anong nangyayari?
Parang kayakap ko rin po sila. Parang inaano rin po nila ako, inalagaan. Nung buhay pa lang sila, inaalaga po nila ako nun. Kahit makulit ako, inaano pa rin nila ako.
Naiyak na naman siya.
Minsan po, namimiss ko rin mga mama ko. Pag wala yung lola ko. Pag andyan po si lolo ko, tapos wala pa yung lola ko, tapos may pera si lolo, papasok po ako. Kahit wala po akong baon, lalakad na lang ako. Pag wala na po sila lola, aalagaan ko na lang po sarili ko. Kaya ako na po alagaan sarili ko.
Ba't mo iniisip yung mawawala na si lolo at lola mo?
Pag nawala sila, ako na lang mag-isa.
Ginamit kayo, sir, ng Diyos para sa amin. Kayo ang instrumento ng Diyos para makaraos kami. Salamat, sir.
I love you, la.
Talagang napakabuti ng Diyos, sir. Sabi ko nga, ang Diyos ang makapangyarihan.
Ito, hug mo nga si Lola. Naiyak na si Lola.
Ay, salamat. Sir. Kahit isang buwan hindi namin yan maubos, sir.
Gabi na, nandito pa kayo.
Wala po, nang unang baon.
Mangingi ng baon.
Opo.
Opo, papasok po kami.
Saan kayo hingi ng baon?
Sa mga tao.
Sa mga magpaparking-parking po.
Mga turista.
Sampu-sampu na.
Ah, nanlilimos kayo?
Opo, pampara pang baon.
Opo. Pambara pambaon.
Minsan po nakaka 500, 300, tsaka 600. Binibigay ko po kay Lola para panggastos.
Okay.
Lahat po naipon ko, binibigay ko po sa kanya.
Pati ako, sa mama ko po.
Hindi, nalungkot ako sa iyo eh. Wala na siyang mama at papa. Pwedeng pakwento sa amin ba't wala na yung mama at papa? Kasi kanina walang camera.
Yung ano po kasi siya eh, yung di po alam na papa ko na may iba, na may asawa. Kaya po na ano yung mama ko na buntis, namatay.
Paano kuya? Pero parang naguluhan ako dun sa ano mo. Okay, hindi alam ng papa mo si mama mo.
Na may iba. Opo.
Opo.
Tapos bakit siya namatay sa ganun?
Hindi ko alam po, baka sinaktan po.
Ah,
Kasi may ibang asawa.
okay. Alam din niya yung kwento.
Pero
Opo, inaadati po kami nauuna dito. Wala po kung ano.
Ah,
dito po kami, wala pa po ako nun.
Si papa mo, ba't namatay naman ang papa mo?
Nahimatay.
May sakit po yun, epilepsy. May epilepsy.
Hmm.
Tapos ano, tapos yung na, ando pa po, bagyo na po nun eh.
Hmm.
Nung natulog po siya, sabi po ng lola ko eh. Ay sabi ng lola ko, inaayos po ng lola ko yung mga bubong namin, pinapatibay niya.
Hmm.
Ilalagay niya ng bang, ano, para walang tulo.
Amin nasira. Tanggalin yung buto. Mga ano namin.
Sabi, nung nakapikit na, akala po ng ni lolo, ano pa buhay niyo, malamig na po, nanigas na po, patay na.
Nilibubong ko kasi po.
Hmm.
Kasi sinawag,
Lolo ko rin po yun eh.
Ay, magkano ba kayo?
pinsan.
Magpinsan po.
Ah, magpinsan pala to.
Tito ko yung papa niya.
Ito, pinsan din.
Pinsan ko rin.
Tito ko po yung ano niya.
Tatlo po kami.
Yung papa niya, tito ko po.
Hmm. Nag-aaral ka?
Apo.
Anong grade?
1.
Grade 1. Ikaw nag-aaral?
Grade 3, opo.
Grade 1 din po to.
Ang pangalan mo, kuya?
Jeremy.
Jeremy po.
Jeremy, Jello,
Jello.
Barda.
Burda.
ah?
Burda.
Barda.
Borda po.
Borda,
Pwede na rin po ano, Matthew.
Matthew. Ilang taon ka na?
9.
Anong grade?
Pares kami.
1.
1.
Pinagbubutihan niyo ba yung pag-aaral niyo?
Opo.
Opo.
Ako po, hindi mo ma-absent.
Pati ako.
Hindi ka ma-absent.
Minsan lang po kami.
Hmm.
Ito
Kasi pagka wala po kasi kami baon, hindi kami pumapasok.
ay, pumapa.
Si mama at papa mo nasan?
Di mo ako katulad.
Wala po.
Kasama mo?
Natutulog lang po kasi masakit yung baga.
May sakit sa baga?
Ayun yung kapatid ko, yung maliit. Yung sumiilim dito.
Kamukha niya po.
Okay, pero nandyan ang mama at papa mo.
Opo.
Opo.
Okay, ikaw kuya.
Ala po, nandun po yung mama ko po sa dam. Tapos yung papa ko po.
Sa dam.
Dumagat.
Dumagat po yung papa ko.
Yung mama at papa mo, kasama mo pa rin.
Tita ko.
Opo, nasa dam po.
Nasa dam sila. Siya lang ang walang mama at papa.
Opo.
Opo, may lola.
Okay, ganitong gawin natin. Pagkagabi na, wag na kayong tumatambay sa ganito.
Kasi may mangunguha po ng van.
Opo.
Yung bata.
May nangunguha pala dito?
Pagkagan po oras.
Ay, wala po dito. Hindi uso yun dito.
Okay lang ganito. Samahan ko lang siyang umuwi. Nasaan yung bahay niyo?
Ito po.
Ay, okay. Sige, dyan lang. Si ikaw kuya, saan bahay mo?
Doon po. Tara.
Doon rin. Doon rin po.
Malayo.
Ha?
Tara.
Okay, tanong ko lang ilang taon ka na namamalimos?
Mga 5 taon po.
5 taon na?
Tagal na po. O kaya 3 taon na ata eh.
Sino ba? Ano ba? Pero alam ng lola mo, ng tita mo na namamalimos ka.
Opo. Sasabi po na lola ko, manghingi daw po ako para may pambaon po ako.
Pasok po kayo. Magandang gabi, sir.
Magandang gabi po.
Apo ko siya. Halika, sir.
Hmm. Pwede yung tumuloy la?
Nag-i-stay ka. Sige po. Nag-i-stay kami, sir.
Last po ako.
Awa ng Diyos.
Busy pala sila.
Oo, eh, ito ang kinukuha namin ng pagkain.
Pwede yung pumasok.
Kumuha ka doon ng upuan mo na kay
Ay, hindi. Okay lang la. Okay lang. La, kumusta po kayo?
Me.
Eh,
Eto nga po niyo, nakita ko doon.
opo.
Namamalimos.
Yeah, baon.
Inuutosan niyo daw.
Baon niya pala.
Dito nga po kayo, papabarangay ko kayo eh.
<laughs>
Upo kayo dyan. Eh, ba't niyo inuutosan yung apo niyo?
Hindi naman ako nag-utos, sir, eh.
Ah, sino po?
Sabi ko nga, wag ka mag, ano, dahil nakakahiya.
Hmm.
Ay, umaalis lang talaga na kusa niyang umaalis.
Punta ka nga dito, kuya.
Kasi ang ama niya yan, may epilepsy.
Hmm.
Namatay sa epilepsy.
Yeah. Upo ka dito. Hmm.
Suportado ng gobyerno ang ama niya.
Hmm.
Buwan-buwan tumatanggap ng 3,000 yan noon nang buhay pa.
Hmm.
Pero nang namatay na, yun ang iniwan niya. Ito na lang.
Hmm. Ano pa ang pangalan niyo la?
Jocelyn Charisma.
Ilan taon na po kayo?
64.
Ah, si Lolo. Ilan taon na si Lolo?
74.
74. Pangalan niyo, Lo?
Medyo.
Elpidio?
Igmedio Charisma.
Ah, okay. Eh, papabarangay ko sana kayo.
Oo, pwede ah.
Pwede, sir.
Eh,
Oh. Malaking tulong yan sa kanya kung makapag-aral lang sana eh.
hindi oh, papabarangay ko kasi inuutosan niyo tong ano niyo daw.
<laughs> Hindi namin inuutosan yan, sir.
Oh, kuya, ano? Nagsisinungaling ka. Sino may sabi? Si Lolo, si Lola?
Ako. <laughs>
Eh, ko, nagsinungaling ka.
Wala. <laughs> Wala, meron ako sa mga pinsan.
Hmm. Kwento nga niyo sa amin, ano po nangyari kay mama po niya?
Si mama niya nanganak, namatay.
Mm.
Tapos pinasundo kami. Ay balak nang kunin ng pamilya, ay hindi ko binigay. Dahil ang sabi ng tatay, wag mo ibigay ma, dahil yon ang iiwan ko sa'yo.
Mm. Mm.
Alam ng tatay niya na ano, kasi bigla lang natutumba yung tatay niya eh. Tapos nangingisay ng ano, kahit sa kalsada, puro lang at sugat ang dito niya eh, katawan niya.
Mm. Mm.
Dahil pag umano sa nabubuwal sa kalsada, gumaganyan kasi eh. Ay kinakain din ng simento ang ano niya.
Mm.
Pero pinapagamot ko rin.
Yeah. Yeah.
Kahit anong mangyari sa stick namin, iniiwanan ko talaga kung oras pagamot.
Yeah.
Takbo din ako kay Miura. Hindi rin ako pinabayaan ni Miura eh.
Mm. Yeah. Naalala ko si Clark. Meron din po akong anak-anakan, ganyan po siya namamalimos.
Ay, ang pira niya yan, sir, mayroong sa ano, mayroon siyang 200, mayroong 150, 100.
Mm.
Pinapatago ko talaga. Sabi ko, i-budget mo yun sa pag-aral mo sa hanggang Biyernes.
Yeah.
Ay ano, tipid naman siya eh, dahil pinabaunan ko ng kanin lang.
Bumibili daw siya ng sabaw sa school.
Kwento niya naman ho sa amin, ano po naman nangyari sa mama niya?
Eh, ang nangyari sa mama niya, nangatulong sa Sapang Palay. Nabuntis yata ng ibang tao, hindi niya sinabi dito sa akin. Nanganak siya, hindi siya nagsabi na may pamilya, may anak. Pero bago siya mamatay, nagsigaw pa daw siya, "Ma, wag mo pabayaan ang anak ko."
Siya nga po siya.
Oo, siya yun. Ay, agad na nang naputulan siya ng hininga sa hospital, sinundo ako ng pamangkin ng nanay niya. Na ano ako ng kaming dalawa sa bahay nila sa Nueva Ecija. Pumunta rin kami.
Kumusta po yung buhay niyo dito, La?
Medyo mahirap, sir, kaso lang, pinag-ano ko din sa Diyos na sana makapagtapos lang 'tong bata 'to. Dahil yun talaga ang pangarap ng tatay niya, "Ma, patapusin mo si Jello." Pero 'pag maglaki yun, sir, ayokong mangalimos talaga, sir, dahil hindi, wala naman kaming balak na iganyan namin. Kaso lang, matigas lang ang ulo niya kasi, o umaalis na hindi nagpapaalam sa amin.
Bali, ilang taon na po? 9 years na pong, no?
9.
Si Lolo po ang sipag pang gumawa, no? Ano ho yan? Araw-araw ganyan si Lolo?
Ganyan kaming dalawa. Siya ang nagaganyan, ako naman ang tumatadtad.
Teka, pakita mo Kuya August. Ayun, no? Paano nyo nagagawa yun, La?
Ano, tadtarin mo.
Oh. Pwedeng sample lang, La? Pakita lang natin. Okay.
Yan ang bumubuhay sa araw-araw namin.
Ito, La, gusto ko malaman, ano ba to hanggang umaga nyo, nung umaga nyo pa ho ba to o ilang araw na to?
Ano, bali, ano na, 3 araw na namin yan.
Isang linggo po yan.
Tapos ang gagawin lang ni tatay, tutulisin po niya.
Oo, tapos ibilad pa yun. Pagkatapos bilad, i-ano pa yun sa semento dyan para pumuti at kuminis.
<clears throat> Ang habang proseso din ho pala, no?
Kikinisin. Oo.
Nakakamagkano ho kayo sa isang, sabihin na na isang linggo?
Sa isang linggo, 1,000, sir. Pag araw-gabi na trabaho namin.
Grabe.
Pero pag araw lang, 500, 600, ganun lang.
Kasi alam niyo na po eh. Gano'n niyo na ho ito katagal na hanap buhay, Lola?
Ano na, matagal na.
Tagal na po. 36 years na kami dito.
32 years na kami dito, yun ang aming hanap buhay.
Ay, 32. Hindi pa ako nandito.
Ano yung gusto mong sabihin kay lolo at lola mo sa pag-aalaga sa'yo? Ano na? Naiyak siya. Dito ka nga. Tara, gusto kong ano, mag-thank you ka kay lolo at lola. Dito ka.
Yeah.
Sige. Minsan ba naalala mo si mama at papa mo?
Apo.
Ano yung gusto mong sabihin kay mama at papa?
Namimiss ko rin po minsan. Minsan po pag umiiyak ako, naalala ko rin po sila. Papa ko po pag may inaway po ako ng kuya ko eh. Inaano niya rin po eh.
Minsan naiinggit ka yung mga ibang kaibigan mo, nandun yung mama at papa, no? Ilang taon ka na nung nawala po ang papa niya?
Ano, 5. Mga 2 taon pa lang ang papa niyang namatay.
Oh. Okay. Ano yung namimiss mo kay papa?
Pa umano na po ako no eh. Naalala ko rin po siya eh. Pag ano na po. Pag natulog ako, napapaginipan ko rin eh.
Napapaginipan mo.
Dapat buhay pa lang siya eh. Habang buhay eh.
Tingin nga. Sige kung pinagbubutihan mo sa pag-aaral mo para...
Kahit wala siyang baon, pumapasok yun.
Ayun. Jello, grade 1, matapat for having the complete attendance for the month of August given this 29th date of August 2024 at San Mateo Elementary School, San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Perfect attendance. Okay, good job. Good job. Patingin, ito yung ano mo. Okay. Star reader. Ibig sabihin, nakakabasa ka na. Okay, good job, good job. Ah, tabi mo muna to. Tignan mo, may certificate ka na. La, ano yung maitutulong ko sa apo nyo?
Ano sana sir kung maaari makatapos lang sa kahit high school.
High school.
Eh siyempre, pahina na pahina ang katawan namin. Paano siya sa bandang huli kung wala siyang tapos?
Kuya Jala, dito. Ano ba yung gusto mo ano yung gusto mong maging paglaki mo?
Ano po, mga pulis.
Ah, gusto niya maging pulis.
Pulis talaga.
Sa tingin mo, paano mo makukuha yun, yung pagiging isang pulis?
Papabutihin ko yung pag-aaral.
Ba't mo gustong maging pulis?
Kaya po. Para makatulong kala Lola.
Okay.
May nakita akong ano doon la. Ano po yun? Yung mataas na bubungan doon.
Ah, yun, diyan kami na tumutulog. Eh, dapat masahiga namin ay ang ano namin sana kung maisang buwan ang ano namin.
Doon ho kayo natutulog?
Oo.
Doon sa tore?
Oo.
Pwede yung makita.
Sige, sir. Walang sahig, sir.
Tara, Kuya Jello.
Tour guide mo dun, Jello. Tour guide mo sila.
Tara, Jello.
Ikaw, Jello, ano doon?
Tour guide mo sila.
Kuya James, thank you. Tignan lang natin tong...
Yan na.
Napakadilim po.
Doon... Oh, nandun na pala si Lolo. Lo, okay lang masilip yung ano niya?
Ne, padaanin mo. Ay, wala pang sahig kasi eh. Bala ko sanang ano, ng yung itim na
Oh, ano yun? Tumutunog na.
Babagsak.
Mga kuya ko po,
Babagsak na.
matibay yan, sir.
Oh, tara, tignan natin.
Sige, baba ka muna, Pogi.
Sige, Kuya.
Joshua.
Kuya Joshua, galit ka ba sa akin? Nahulog sa akin to.
magulo rin po.
Ang ganda pala dito, La.
Malamig po.
La, pwede ba akong mag-rent muna dito, La, ng mga 2 months?
Pwede, sir.
Pwede.
Ah, maluwag pala.
Eh, wala lang sahig kasi.
O, kaTechRam, oh. Ah, pwede na akong mahiga dito, La.
Pwede.
O, upo ka muna. Ito. Silipin mo, Kuya Gus.
Ano po yan? Mga sampayan po yan eh.
Dito ka rin ba natulog?
Hindi po, doon po. Tumatayo po ako eh.
Hmm.
Pag matutulog.
Ano tumatayo?
Parang napapaginipan ko mga mama ko.
Hmm. Ah, sige, kwento mo sa amin pagka napapaginipan mo si Mama at Papa, anong nangyayari?
Parang kayakap ko rin po sila.
Hmm.
Parang inaano rin po nila ako, inalagaan.
Hmm.
Nung buhay pa lang sila, inaalaga po nila ako nun.
Hmm.
Kahit makulit ako, inaano pa rin nila ako.
Naiyak na naman siya.
Minsan po, namimiss ko rin mga mama ko.
Hmm.
Pag wala yung lola ko. Pag andyan po si lolo ko, tapos wala pa yung lola ko, tapos may pera si lolo, papasok po ako.
Hmm.
Kahit wala po akong baon, lalakad na lang ako.
Hmm. Ba't kailangan mo mag-aral?
Para makatagpo, pagtapos po.
Hmm. Naiyak naman ako sa'yo. Namimiss mo talaga si Mama at Papa mo, no?
Kahit mawala si lola. Kahit ganito buhay ko.
Pag nawala si Lola, dito pa rin ako. Pag wala na po sila Lola, aalagaan ko na lang po sarili ko. Kaya ako na po alagaan sarili ko.
Ba't mo iniisip yung mawawala na si lolo at lola mo?
Pag nawala sila, ako na lang mag-isa. May Tagalog rin po ako si Tito.
Hmm.
Mabait din po sa akin.
Yeah.
Tito Joseph ko po. Minsan pag matutulog ako eh, umiiyak ako eh.
Hmm. Hmm.
Pag inuutosan po ako nila Lola, hindi po ako umiiyak. Kasi po nawawala yung lungkot ko eh.
Hmm. Hmm.
Kasi pag ano po, pag pinapaligpit po sa akin mga stick, hindi na po ako nalulungkot.
Oo.
Masaya na po.
Hmm.
Wala na po sa akin lungkot. Minsan po masaya, minsan maano na malungkot eh, minsan umiiyak.
Hmm. Kung magsusumbong ka kay mama at papa mo, ano yung isusumbong mo sa kanila ngayon? Kung may gusto kang isumbong ngayon, ano yung gusto mong isumbong sa kanila?
Minsan pag inaaway pa ako ng mga kuya ko eh.
Hmm.
Sinusumbong ko po kay Papa. Nung buhay pa po siya.
Hmm.
Minsan po, yung andyan pa lang po bahay namin. Tapos, eto pa po, ano pa lang yan. Doon po, eto, sir, ano po to eh, madumi.
Hmm.
Nililinisan lang po ng namin. Doon po, maliit pa lang bahay po namin. Nagsisiksikan po lang kami. Yung ako po sa may paahan.
Hmm.
May, andun po yung papa ko. Yung ano, natutulog po kami, nagsasaing siya.
Hmm.
Umano po siya, lumabas yung epilepsy niya po. Tapos natumba sa may, ano po, sa lutuan.
Hmm.
Nasunog po yung dito niya, kaya nagkaano po siya dito.
Ah, nakita mo pa yung mga gano'n.
Opo, Yung kuya ko po, sinasabi ko kay kuya, yung umulan po. Kuya Gerald, tawagin mo si Lolo doon.
Hmm.
Na sinusumpo si Papa, gumaganyan-ganyan-ganyan na po si Papa eh.
Hmm.
Matindi po alaga po sa amin yung Papa eh. Kahit pinapalo ko, hindi mahal na mahal ko pa rin siya eh.
Hmm. Hmm.
Minsan po, hindi ko pa rin siya inaano. Minsan, ano siya eh. Mabait din sa akin.
Hmm.
Kahit ano ko siya.
Napansin ko lang, smiling face tong bata na 'to, masiyahin eh. Oh, tanong ko lang, baka may gusto kang pabili o may ano yung maitutulong ko sa pag-aaral mo.
Kahit ano po. Okay na kahit bigas eh.
Ha?
Okay na kahit bigas.
Yung bigas. Ah, wala ba kayong bigas?
Ko alam.
Ah, oh, sige, tingnan natin. Tara, okay lang. Kuya Gus, baba na kami. O sige, kiss mo nga ang lola mo kung love mo si lola.
Tinanong ko siya, ano yung maitutulong ko? Sabi niya, bigas daw. Wala ho ba kayong bigas? <laughs> Ha?
Mukhang ulam man yata, wala sila eh.
Hindi. Wala nga kami ulam. May nakabili naman ako kanina 2 kilong bigas.
Wala kayong ulam. Ah.
Kaya sabi nila, tuyo.
Ang sakit na naman sa dibdib.
Asin, tsaka tuyo.
Sige, ganito. Kailangan ko kayong dalawa.
Sige po, sir. Kahit ano po.
Bigyan ko kayong bigas at saka grocery la. Tara, buhatin natin yung ano. Kuya.
Marami po ba yun?
Ay, bigyan ko kayong dalawang sakong bigas para ano.
Ayaw nyo ba?
Masaya ako na nakilala ko kayo dito, nadaanan ko kayo.
Wala man, sir.
O, kunin mo yung dalawang sakong ano dyan. O, Kuya James. Kuya, dali mo tong ano. O. Tara. <laughs> Tignan mo siya na tumatakbo talaga. Oh. Ang saya niya, oh. Iniwan tayo, kaTechRam. At tingnan mo,
Kote, wala yung burger mo.
Yan mo dyan.
natutuwa si Kuya, ano,
May ulam kami.
may ulam na daw.
May ulam na kayo. Opo. O, luto niyo lahat yan. May dilata yan. May corned beef. Kompleto. Ito yan.
Luto kayo ng maulam niyo.
Balik mo dyan.
Sige, pagka ano, dala ko po kayo ulit.
Sige, salamat po. Maraming maraming salamat.
Welcome po. Dala natin ulit ng ano. Natuwa si, ano, si Jello sa corned beef, oh.
Dapat alam ko, sir, na nandito kayo eh. Para makakuha ako ng gulay, puso, at saka ano.
Kuya James.
Kasi
Kuya Joshua, pagbutihan ng pag-aaral, ha?
ginamit kayo, sir, ng Diyos para sa amin. Kayo ang instrumento ng Diyos para makaraos kami. Salamat, sir.
I love you, la.
Talagang napakabuti ng Diyos, sir. Sabi ko nga, ang Diyos ang makapangyarihan.
Ito, hug mo nga si Lola. Naiyak na si Lola.
Ay, salamat. Kahit isang buwan hindi namin yan maubos, sir, eh.
Itchy. Oh.
Maraming maraming salamat talaga sa Diyos.
Welcome, la.
Iano ko yan. Ipatotoo ko yan sa ano.
Si Lola, wag na.
May dadalhin ako dito sa Sabado. Kasama nung nasa baba, yung nandun sa bangin doon.
Ah.
May bibigay din po ako sa inyo para hindi ko kayo mahirapan.
Opo. Sana, sir, yung shirt niya ang problema ko eh.
Ah, yung shirt niya. Ilan po ba shirt niya?
Ano lang, ang pangbahay niya, bali apat.
Ay, grabe naman yun.
Mahal kasi pagbilhin eh. Salamat, sir. Sa inyo.
Eh, si Lola. Okay, okay lang po yun. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo. Pero natutuwa po ako sa inyo, La. Nakaka-proud po yung ginawa niyo. Yung pag-aalaga sa kanya. Kaligayahan ko po yun.
Hindi.
Basta kaligayahan ko yung...
Hindi namin mabili ang bigas na yan, sir eh. Sa dalawang sako na yan, hindi namin kaya bilhin yun.
Yeah.
Eh, hindi naman kami makahingi ng tulong sa mga anak namin dahil hirap din ng mga anak ko.
Kaya pala yung pagbitbit ng dalawang bata kanina, tinatakbo pa, no? Sa saya siguro.
Oo.
Paano, La, ano na lang.
Sige, sir. Maraming, maraming salamat talaga, sir.
Welcome po.